Kanina, umakyat, nandito ako kanina, umakyat na ako. Pagbalik ko rito, nakatungo ka pa rin. Sino ba talaga kausap mo dyan? Involved ka sa Ghost Project? Ayaw mo ba tumingin sa amin?
Huwag kang kausap mo.
<laughs> Yuko ka na yuko dyan.
Lamesa yung kausap mo eh. Ay, senador yung nagtatanong sa'yo. Harapin mo rin.
Are you involved in any ghost projects?
Your Honor, I invoke my right against self-incrimination, Your Honor.
Mr. Arevalo, alam mo, malamig na malamig ulo ko ngayon, ha. Pero pag ikaw, tumingin ka ng tingin na sa cellphone mo, hindi ko alam kung ano binabasa mo dyan, humarap ka sa amin.
Meron po kaming sa QC po, sa Metro Manila First, meron din po sa Quezon.
Bulacan.
Your Honor, I invoke my right against self-incrimination, Your Honor.
Anak ng patingo. <laughs> Pinapainit na yung ulo namin dito eh.
May incriminate siya kasi nga hindi niya maituturo ko siya dahil ghost project siguro.
Wawaw. Mr. Arevalo. Kanina, umakyat, nandito ako kanina, umakyat na ako. Pagbalik ko rito, nakatungo ka pa rin. Sino ba talaga kausap mo dyan? Buksan mo yung mic.
Wala po, Your Honor.
Meron ka ba abogado?
Yes po, Your Honor.
Ikaw ang may-ari ng Wawaw. Correct?
Opo, Your Honor.
Ano ba yan? Sole proprietorship, partnership, or corporation?
Sole po, Your Honor.
Sole, ikaw lang. Magkano paid up capital? Magkano capital mo dyan?
Nung una po is 9 million po, 2017.
9 million.
2017 po, nag-start po kami.
20?
17 po.
2017, up to now.
Ay, hindi po.
Sole proprietor pa rin hanggang ngayon.
Opo.
Okay. Paano ka naka-garner with 9 million as your capital? Paano ka nakakuha ng malalaking proyekto sa DPWH?
Nag-start lang po kami nung 2019 po na may nagka-project po.
2019?
Opo.
Sino kausap mo?
Wala po, Your Honor.
Hmm?
Wala po.
Wala kang kausap?
Wala po.
Okay. Involved ka sa Ghost Project?
Your Honor, I invoke my right to self-incrimination, Your Honor.
Ano nga? Pakiulit.
I invoke my right for self-incrimination, Your Honor.
What?
Senator Jinggoy.
Malinaw ba
Mr. Chair, pwede bang
Linawin muna natin yung sinabi kasi ang narinig ko, I invoke my right to self-incrimination.
Against self-incrimination, Your Honor.
So, wala akong narinig na against eh.
Plus, Mr. Chair, dapat tumingin ka rin sa nagtatanong mo, Mr. Wawaw.
Ayaw mo ba tumingin sa amin?
Huwag kang kausap mo.
<laughs> Yuko ka na yuko dyan.
Lamesa yung kausap mo eh. Ay, senador yung nagtatanong sa'yo. Harapin mo rin.
Opo.
Ah, thank you, thank you.
Anong pangalan niya?
Arevalo.
Mr. Arevalo, meron kang abogado?
Yes po, Your Honor.
Is he here? He can give you legal advice.
Yes po.
Nandiyan ba, abogado mo?
Nasaan ang abogado mo, Mr. Arevalo?
Nasa likod ko po, Your Honor.
Hindi po. Hindi po. Tinatakot ka lang, Mr. Dan. Oh, answer.
Teka muna, so may in-advisean ka na ng abogado mo, ha? Mr. Arevalo?
Are you involved in any ghost projects?
Your Honor, I invoke my right against self-incrimination, Your Honor.
Ilang taon ka na?
37 po, Your Honor.
37. Wow, bata ah. Bago ka pumasok sa mga kontrata sa gobyerno, ano trabaho mo dati?
May mga, ano po, may nasa construction company po ng kamag-anak po.
Kamag-anak mo? Oo, gaano kalapit yung kamag-anak mo? Tatay mo ba yan? O pinsan? Tiyuhin?
Mga kamag-anak lang po, tita po.
Kaya nga, sino ang kamag-anak? Marami kamag-anak.
Tita po.
Ha?
Mga tita po.
Tita mo? Nasa construction business?
Opo.
Tinuruan ka?
Ano po, first, naglayasan po muna po.
Ha? Ano yung mga proyekto mo?
Layasan po, Your Honor.
Ano mga nakuha mo proyekto rito sa DPWH? At saan? Mr. Arevalo, alam mo, malamig na malamig ulo ko ngayon, ha? Pero pag ikaw, tumingin ka ng tingin na sa cellphone mo, hindi ko alam kung ano binabasa mo dyan, humarap ka sa amin.
Opo. Yes po, Your Honor.
Ikaw may-ari nito, di ba? O di dapat alam mo.
Yes po, Your Honor.
Ano yung mga proyektong na-awardan sa inyo ng DPWH at saan-saan?
Ano po, Your Honor? Di ko po na alam po yung exact number po.
Gusto mo ako magbigay sa'yo? Kung saan-saan yung mga project mo? Gusto mo ako magsabi sa'yo? Come on.
You're wasting our time. It's already 1:45. May session pa kami alas 3. At marami pa magtatanong.
That is what I was trying to advise everybody kasi po gagamitin sa session mamaya ito 3 o'clock, kaya nililimit po namin ang sarili namin na magtanong. So Senator Jinggoy,
Eh, Mr. Chair, kung di naman sumasagot ito ng, hindi sumasagot agad-agad ito, how can you <laughs> deduct it from my time? Hey, Mr. Arevalo, sumagot ka kaagad.
Yes po, Your Honor.
Ha?
Yes po.
Oh, alin-alin yung mga proyekto na na-awardan sa'yo ng DPWH at saan-saan to?
Meron po kaming sa QC po, sa Metro Manila First, meron din po sa Quezon.
Bulacan.
Your Honor, I invoke my right against self-incrimination, Your Honor.
Anak ng patingo. <laughs> Tinatanong ko, how can my question incriminate you? Tell me. Tinatanong ko lang saan-saan yung proyekto mo. I invoke my right against self-incrimination?
Sorry po, Your Honor.
Ha? How can that incriminate you? Tell me. Pinapainit na ulo namin dito eh.
May incriminate siya kasi nga hindi niya maituturo ko siya dahil ghost project siguro.
Oh.
Dahil po may mga ano po, usapin na ano po na may mga allegation po na may mga mayroon nga pong ano, anomalya. Kung magsasalita po ako, pwede po magamit laban sa akin.
Oo nga, eh, simple lang naman. Wala na ako tinatanong sa'yo kung ano. Tinatanong ko lang, ano, saan-saan itong mga proyektong na-awardan sa'yo ng DPWH. Ang dami mong binanggit na probinsya. Quezon. Ano pa? Ano yung binanggit niya? QC. QC. Eh karamihan ito, Bulacan eh. Ba't di mo mabanggit ang Bulacan? Ha? Meron ka pa nga San Juan eh. Hindi mo binabanggit eh. Ha?
Metro Manila First po yun, Your Honor.
Ano?
Sa Metro Manila First po yun, Your Honor.
Metro Manila First?
Yes po, San Juan po.
Oh.
Last to, yun po yung pinakuha namin project 2019.
Oh, sige. Oh, yung Bulacan, meron ba? Sagot.
Your Honor.
Uminom ka ng tubig.
Oh, ilan? Ilan?
Di ko pa sigurado, Your Honor.
Oh, dito base sa record namin, meron ka 42 projects sa Bulacan.
Meron ka 42 projects sa Bulacan. Yung bulk ng na-award na contract sa inyo ng DPWH, ang bulk mo nasa Bulacan. 42. Ha? Dalawa sa San Juan. Dalawa yata sa Quezon. Meron sa Ilocos Norte. Meron sa Caloocan. Meron sa Laguna. Yan, Bulacan, Bulacan lahat to. San Juan. Quezon City. Tsaka identical ang presyo, ha. Identical ang mga presyo rito. 77 million, 77 million, 72 million, 72 million. Sino ba? <laughs> Bakit ganun? Oh, last and final question.
Lahat ba Lahat ba ng 42 projects above how much?
Meron ka Above? Yeah, 42 projects sa Bulacan, meron 90 million.
Kaya nga above 50?
Yes, above 50 million lahat.
So, Mr. Arevalo, kung 42 <coughs> projects ito, 42 plunder cases ito eh. Kanina sinasabi namin sa inyo, kung nakikinig po kayo, makikipag-deal kami sa inyo na po pwedeng hindi na kayo ipoprosecute criminally, magturo na lang kayo. Kasi sa palagay namin, hindi kayo ang most guilty. Kapag nakapagturo po kayo nung mga kasangkot talaga dyan, na talaga sila naman ang talagang talamak na sa paggawa nito, anong malay ninyo? Baka imbes na criminal prosecution, wag na yon. Bayaran nyo na lang ang gobyerno, pero magturo po kayo. Para meron po tayong kapuntahan talaga. Kasi kung ganito na lang tayo ng ganito, ikutan ng kito. Eh, mapipilitan po, puro plunder. Aharapin po ninyo 42 plunder cases. Hindi po fair sa inyo yun eh. Alam namin, hindi lang kayo ang sangkot dyan. Marami ang kasangkot dyan. Kaya, yung abogado po siguro nag-advise sa inyo kung nakikinig, tingnan nyo rin po na maganda ring offer para sa amin ito. Makakatulong pa kayo sa bansa, matigil na po ito.
Meron ako papakita video. Ilang minutes yung video? Meron ako ipapakita with the permission of the chair. Siguro 1 minute lang na video. Tingnan mo, ano, Mr. Arevalo, kung project ng Wawao to. Familiar ka dito? Familiar ka, Mike?
Hindi po, Your Honor.
Ah, hindi. Dahil hindi ka nga talaga magiging familiar dahil ghost nga. Tama? Yan, ang nakalagay dyan sa report, completed. Nakakubra ka na. Nabayaran ka na ng gobyerno.
Pero, hindi pa completed. Tama ba, Miss Cabral? Are you aware of this?
Ngayon lang ko lang po na nakita yung video, Your Honor.
Na hindi kompleto, di ba? Pero bayad sila.
Wala po akong nakikita.
Sa Hagonoy, Bulacan. So, hindi mo alam, Mr. Arevalo?
Ngayon ko lang din po Your Honor, nakita yung video.
Ha?
Ngayon ko lang din po nakita yung video, Your Honor.
Oh, eh, talagang hindi mo makikita dahil hindi mo naman alam. Kasi nga ghost. Di ba? Alam mo, nag-iisip na ako kung isa-cite kita yung contempt dito eh. Huwag mo lang ako subukan, please. Okay, babalikan kita next hearing ah. Miss Sarah?
Mr. Chair, with the indulgence of the SP Pro Temp, interjection.
Yes.
Okay, provided it's very brief kasi kulang
Yes, please.
Yes, very brief, Mr.
na po tayo sa panahon.
Chair. Opo, very brief lang. Sabi nyo kanina, and salamat po sa SP Pro Temp at Mr. Chair. Salamat, sabi nyo kanina, Mr. Arevalo, na meron din kayong mga proyekto, ang WAWAO, sa Quezon City sa pamamagitan ng Metro Manila First. Kasama po ba yon sa dalawa lang sa 254 flood control project sa Quezon City na may koordinasyon sa LGU ayon kay Mayor Joy Belmonte?
Yes po, Your Honor.
Ayun yun. Yun din,
Ano po yun, yung sa isa po, ay may letter na po dun for ano, termination po.
letter for termination. Yun ba yung sa Barangay Mariblo sa Quezon City? Dalawang pumping stations na nagkakahalaga na 282 million pesos na magkaharap?
You check, yun po, ang di ko po masagot, you check po namin, Your Honor.
Sige po, pakipaalam nyo sa komite namin sa pamamagitan ng aming chair. Salamat, Mr. Chair at SP Pro Temp.
Thank you. One last question, Mr.
Oh, last question.
Chair. Yeah, Mrs. Discaya, <coughs> meron bang pagkakataon yung siyam na pag-aari mo ng construction company, meron bang pagkakataon na sila-sila naglalaban sa isang bidding, sa isang kontrata?
Hindi po.
Sigurado ka? Pag makakuha ako ng record sa DPWH na si St.
Yung pagkapagpapakaalam ko.
Timothy, si St. Gerard, si Alpha Phi Omega, sino pa?
Si Alpha and Omega and St. Gerard, hindi po sila nagsasali sa isang bidding. Pero yung ibang licenses, sumasama, magkakasama sila minsan.
O kaya nga. And then, so minsan naglalaban-laban yun siyam.
Yes po.
Oh, so that is not a legitimate bidding. Dahil yung siyam na yon na naglalaban-laban sa isang award sa isang kontrata, iisa lang ang may-ari. So kahit sino doon, kahit sinong manalo ron sa bidding na yon, ikaw ang panalo. Dahil sa'yo lahat yun eh. Correct?
Tama?
Hindi po, kasi iba-iba yung may may-ari ng mga companies.
Oh, Jesus. Eh, kasi sabi mo lang, ikaw.
I'm just concerned with Alpha and Omega.
Miss Discaya, kanina, sinabi mo Alpha Phi Omega lang ang sayo.
Opo. Opo.
<clears throat> Nung tinanong kita ulit, inenumerate ko lahat yung siyam na korporasyon, inamin mo sa'yo lahat yun. Oh, di ba? Ay, the records will bear me out. Oh, ngayon, ang tinatanong ko sa'yo, yung bang siyam na korporasyon na yon,
Opo.
Panglimang tanong na.
naglalaban-laban ba sa bidding yan?
Yes po.
Panglimang tanong na yan eh. Sabi mo kanina, last question.
Hindi ba sumagot? Ay, sumagot.
Oh.
Yes po.
Hindi, sagutin mo.
Opo, sumagot ako.
Oh, naglalaban-laban.
Opo.
So pag naglalaban-laban yung siyam na korporasyon sa isang kontrata at kung sino manalo ron, kahit isa sa siyam na manalo, sa'yo pa rin yun, ikaw pa rin ang panalo.
Opo, sinagot ko.
Correct?
Opo.
Oh. Senator Erwin, very brief lang, ma'am.
Ang tanong ang Opo.
Baka tayo maano sa panahon, ha?
Ang sagot po, ang sagot po diyan na Senate Pro Temp, eh, nagbibiding-bidingan. Anyway, matanong ko lang po sa COA, na-relieve nyo na ho ba yung inyong